Tanim po kami ng bawang po. Ngayon, tinuruan po niya akong magtanim ng bawang, kung paano pagtanim ng bawang. Ang first step po pala, papantayin niyo muna. Hindi ko na po pinakita sa video kanina, no? Papantayin po muna. Pag napantay na siya, huhukayin yung gilid. Huhukayin yung gilid. Tatabon. Kaya mapapansin nyo, medyo umbok siya. Tatabon, papantayin. Pagpantay na po, saka ilalatag to, no? Saka lalagyan ito. Yan. Ganito po pala pagtanim dito. Yan. Lalagyan ng clip. Ngayon, ito po, kanina walang butas to. Yung meron po yan, may tinatanggal po dyan. Hindi ko na nga lang napakita sa video yung ganito po. Yan. Yan, yan. Pag tinanggal po yan, ganito ang magiging bilog. Kaya lang, hindi na pinatanggal po sa akin kasi alangan na yung distansya po. Nung nailatag na po namin yan, tanggal na yung plastic po rito. Hanggang dito po ang distansya ng pagtanim ng bawang. Ayan, hanggang dito lang po. Ayun. Ngayon, pakikita ko lang po sa inyo kung paano ang pagtanim. Okay, tatanim ko na. Antayin ko siya.
Ito sa kwete mo.
Po ako ng aking bayaw, Kuya Toy, kung paano pagtanim ng bawang, no?
これあれだ。
Makikita lang po namin sa inyo. Kasi sa Pilipinas, hindi po ganito pagtanim ng bawang.
これ 上なら全部開いてくれ。
Dito po kakaiba. Napakaganda po. Safety-safety siya. Meron siya plastic. Tsaka nakahulma po siya, oh, sa bilog. Nakahulma po yan, oh. Kaya ang ganda po ng ano. Binubuksan lang po yung ano, yung bawang.
あの
Ay, magulang yung, magulang sa ano, sa magulang yung bawang.
これが上。
Yan, ito pati naman, yan taas.
これ 下。こうの、こう。
Ah, only this.
この、うん。
Oh, okay.
Ay, may tuli.
これで、よく入れる。
Yan.
ダメだな。
Hindi magulang yan, ogo.
Ah, mas nauna po yung pinakadulo niya.
まだだ。ちょっと待て。
Ay, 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 ay.
あれ がいる。
So, ano po, yan po ng tangkay niya, yung pinag-usbungan po. Ito ang nasa ibabaw, hindi po ito, no? Hindi po yan, ito po. Ito. Paliwanag ko po sa inyo, no? Ito po yung nasa itaas, ito naman po yung nasa ilalim. Kasi nandito po sumisibol yung tangkay niya. Yan po nakasibol. Okay, teka sa
Kunan mo sila.
okay.
入れて。うん。このぐらい。
Straight.
このぐらい。デスタンス。
Okay. At saka may distansya po, no? Medyo malalim siya lang siya ng bahagya. Medyo hindi po angat dito, medyo lubog siya. Ganun po, tirada.
この後、土かぶせるからな。
Tapos, tatabunan siya ng lupa.
<laughs> Okay.
Yan.
Ayan ba, ganito, no?
Ah.
Yan.
Kailangan medyo lubog pala siya ng bahagya.
Huwag masyado malalim. Uy.
Huwag naman, hindi naman po siya masyadong malalim. Yung hindi lang ano siya dito, medyo angat lang ng bahagya. Dito sa pinaka-flooring po ba?
Tosang maao ka na?
Okay.
Hindi. Yan, tabunan mo na to para isang ano na lang.
Hmm?
Yan, ito daw lupa. Pataba daw po to. Ito po ay pataba. Kore, eyo.
Ito po, no?
うん。いや、まだまだ
Pataba.
Hindi, wag daw bubuhos.
最後。最後。
Jiga dyan, miseru dake.
ただ見せるだけ。このぐ らいこうやってな。
Okay, okay.
こう やってやって。
Yan, ganyan. Yan. Sige, sige.
オッケー。こうやってな。
Okay.
こうやってな。
Okay.
うん。これ最後だよ。今ちょっと
Mm.
Last to.
見せた だけだから。
De mo, miseru dake, iputatsu gurai.
うん。こういうのでもいいんだよ。これ、こういうので。
Ayan.
これで、これ大きいから。大きいから。
Malaki daw yan.
これでいいや。
Ito daw gamit.
こっちや
Yan.
Ito pala ito. Mm.
な。
Mm.
これで入れる。
Yan.
Mm.
Yan. O, lagay mo na.
オッケー。
Sige, miseru dake daw. Ano, iko dake.
うん。これはいい んだよ。これはい いんだよ。
Ilalagay mo ng stick pala. Kasi ito nga naman, kung ito naman ang gagawin panghukay, baka masira ito.
上 ののはいいんだよ。
Kaya stick po gagamitin.
Lagay mo na yun, boy, para ano.
Mm.
Para isang video na lang. Yun, lagay mo ng lupa. Ganito ka mo.
Tapos lalagyan po nito. Oh.
Yan. Tsaka, yan.
Okay.
Oh. Okay na.
Ayan.
Oh, salita ka na. Last.
Pataba po ito mga Broigan, ha. Pataba, ito po pataba.
Pataba ng lupa.
Pataba po ng lupa. Para gumanda po ba yung tubo ng bawang.